Gumagana na siya na kahit walang memory nak na. Na, ang video, ano?
Hmm.
Gumagana kahit walang memory. Nalagyan na yung akin?
Ayan na.
Ito yung una?
Oo.
Nilagyan? Ah, una pala ang akin.
Dito mo.
<laughs>
Lag dito.
Lag dito. <laughs>
Kami lang dalawa.
May tempered ba yung sa'yo, nak? Yung ibibigay mo kay Renmart? May tempered na yan?
Wala pa.
Palagyan mo.
Palagyan din?
Oo.
Tanong mo kung meron sila.
Tempered.
Baka meron silang housing.
Hala.
Para naman gumanda.
Wala sila nito case.
Iba kasi yan eh.
Mahirap naman.
Mahirap hanapan yan dito.
China yung
Pero original siya.
Ano po? 360 and 360.
Tingnan ng likod.
May case po kayo niya? Wala.
Meron lang ako nito tempered. Yes, ma'am. Tempered po.
Sige, palagyan mo na.
Pa-tempered din.
Palagyan mo na, nak, para ano.
Punta ka nga dun kay Bex. Parang kasukat niya yung Nova 3.
Masecure yung ano niya, yung screen niya.
2 light, Nova 2 light. Nova 2i. 2i, 2 light.
Wala pa namang basag yan, di ba?
2i.
Di ba?
Wala.
O,
Magaling ako mag-ingat eh.
oo nga. Paes, anuhan mo na lang yan. <laughs> Ay, yabang. Ay, yabang. <laughs> Ang galing. Ingat nga siya sa cellphone talaga. Saan kaya makabili ng housing nito, no?
Case.
Ha?
Wala.
Nak, saan? Baka meron doon, nak, banda, nak.
Wala ba sa online to?
Ha?
Wala sa online?
Ewan
Pag nasa ano
Baka online lang
ko nga eh.
siya, yung ayan.
yata ang meron. Dito mahirapan kayo.
Ah, ganun.
Gantihan, eh, 'no?
Lipat na yung SIM card. 150 ma.
Oo.
Marami ba yan?
Maganda pa rin pala yung cellphone mo, eh.
Nakakuha ka kay Bex?
Puro gasgas nga lang. Walang case eh.
Wala talaga, walang kasukat niya?
Wala kami.
Wala. Pero tinignan ni ate, parang may ka, ano lang.
Oo. Baka meron. Nasukat ba?
Pero try tayo doon, mayroon yata.
Mamaya na, pag nakita na yung kasukat.
<coughs>
Para ramdam mo na bago din siya. Kahit pamana.
Oo, oo.
<laughs>
<laughs>
Sa'yo na ba ito?
Sa akin po dati, dahil nakabili na akong bago sa kanya na. Parang ano.
Tapos, babae pa kung sakali.
<laughs>
Tignan natin kung
3, 7. Tama yung